Pansit gisado, Shanghai, baked scallops, kalderetang baka, sisig, sinampalukang Tagalog na manok. Ito yung sinampalukang Tagalog na manok. Saktong-sakto asim. Malambot. Tagalog talaga siya. Oh. Baked scallops. Yan, cheesy. Siyempre, cheesy. Shanghai. Medyo lumamig na yung Shanghai. Pero malaman. Kalderetang baka. Malambot. Malambot yung baka nila. Alanganin kaldereta at saka menudo. <laughs> Pero masarap. Ay, crispy. Crispy. Sisig kung maluto nga. Maluto nga. Gusto yung malutong. At ito ang kanilang halo-halo.